So, ayan guys, nandito kami sa Duyan. May duyan ba dito, kuya? <laughs> May duyan? May bayad? Ah, wala. O, may duyan pala, Noel, eh.
Dati po sa dulo, maraming duyan.
Kaya nga po. Dami palang maano dito eh. Mapipicturan. <laughs> Magagalaan. Dito, ayun yung view deck ko. Doon, sa kabila. Kasi may nag-ano doon sa kabila, sa taas. Wala namang ano dyan. Ano makikita dyan, kuya? <laughs> Mga puno. Bangin lang. Oh, kaya bangin lang ang makikita dyan eh. Ang bangin ng taas, guys, oh. Tara, doon tayo sa kabila. Swimming pool nila dito. Ganda, oh.
Tita Thea, picture mo kami dito.
Ganda.
Picture mo kami nakatalikod. Nakatalikod, wait lang. Guys, bubbly!
Yan, may nag-ano dun sa taas. May party-party sila. Yan, dito kami sa ano, kabilang view deck, guys. At akyat na. Sa taas.
Ha? Wala mo ano sa taas dito, meron.
Makikita. Wala din, bangin din yung makikita mo dyan. May tulay-tulay pa sila dyan, oh. Galing sa swimming pool. Ito yung likod ng swimming pool, guys. Ayun! Tara, yung duyan. Yung duyan tayo. Malawak siya, guys.
Taas niyan. Ang bahay, ang ganda ng baba.
Kasama din yata dito yun eh. Yun oh, parang bila. Ayun oh, kasama din sa dito. Parang bila siya. Ay, may nakita kaming ano dito ni Tarzan, kalilibot namin. Sila kasi nag-activity. <laughs> Sila madam nag-activity. Kami hindi. Kaya viewing lang kami, talagang lilibutin namin yung buong lugar. Ang ganda ng bundok doon, oh.
Wow, ang ganda ng bundok, guys.
Ganda ng bulaklak, oh.
Dito pa rin ito sa Bataan, guys.
Orani, Bataan. Yan, oh. Ang ganda ng bundok doon, oh.
Dito kami guys sa Orani, Bataan.
Ito yung mga duyan. Medyo mainit.
Ano mata ko? Meron na ano?
Oh, wala na.
Ang lumilipad din.
Oo nga. Napasukan din ako kanina yan eh.
Ayan guys, may mga duyan sila dito. Ito po duyan.
Yan. <laughs> Buti na lang nakalibot kami. Sila madam andun nag-zipline. Iniwanan namin sila doon nag-zipline.
Wow. Ganda ng bundok. Kabundukan talaga. So guys, may mga bahay sa ilalim yan. Ayan.
Iba-ibang ano nito, oh, kulay ng halaman na ito, no. Ang ganda ng bulaklak nito eh.